kapten, enteng. kapten, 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 di dekat kapten, Aku kapten, kapten, itu kapten, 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 da, kapten, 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 kau kapten, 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 apa kapten, adar kapten, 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 kanyak. Tadyak pakibibyangan dahi ta madam. Yung parabaw kula dito'y lamisan, awanay. Eh. Uh, mm. Inalaman siguro na ajay ka, anak am. Eh, Imay I'm itay ka. Hindi pa'y makagatang man itipumin dahi siya Apay nga aya, anas ka nagpumada ka. Agpaili ak nga rin. Ay, awan ang mukha meeting mo mu ita. Ada pa pa nan may kini Kwarog. Nah, apay nga angot-angotin na. Ha? Ah. Kasalad na maahawot ko mantika. Eh, eh, intakit din. Uy, di tau lumanggal. Agad nasisi amantika ti babaw. Ay, di mo matpigsan. Uy, unay mo doitan. Nagpumada kay ti mantika ti babaw. Ewan nga rungi pumadak itay tayo na alam. Magka. <laughs> di mo pa'y kaya't. Tagpada tayo itipay ut nga agat pumada. Kakaiso na pumadak inalam pa'y. Uy, sabagay. Mayat tayo tamantika ti babaw yung inusarmaw. tapno santa nga pada iti pay out <laughs> na pani sarta nga iti tricycle si lang gang eh, dito, yan, dito yan. Eh. ha up up ah. ha kapitol yo met dito ta suro ti pagsarta nga ta ta eh basta di agdamag nagdamag ah. bumabatek ah. dito yung kapitol una anya iti aramidan ta ditaw eh Yai. pita. Yay! tetap jak silau silau ah uh, mm? mula dari je Pinarabawan dari silau eh pecuren nak man uh, nya kamu tenang kail puru babalasang dak kita picture di ta eh dakes kes aya nu lakai tiak ba picture mun mm, sing ngaran ingkan eh uh, utak mit, ah eh uh, mau mm. oh, mm. mm. Ismail! sing <slutup> uh, naa Nga! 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 ka ng pay! Ops! Ops! Ha! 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 Salamat ka pa rin! Hmm! Hmm! Nangyayari nga ramin ito sa ka itay kayo pa asip-siputan sa aking kuwarag ka! Nagkalaasan tayo ito sa picture mo ang kayo! Ha! Ah. -si mingit ni tata ba daw? Eh! Makita inaramid tayo ito sa inyong ramit mo! Kasi, nga taburangan ito Atak ak dito'y likutan nyo kinikwarog pare. Ay, agawid ka na. Tapay ko mga agawid ak ngay. Agpapitsura ak iraman na kun atawan ah, nga kamera da ito'y natalian tilastiko ang pong kao. Ay, mang ka lang view. Ha? Ang Napintas ti view dito'y. eh. eh, ay, wala. Eh, ay, silaw, silaw iti na duma-duma akulor -duma ah. Na, na, na. He, he. ka Na, <laughs> Sige, Ay, duwatan na pala eh. san, saan? Antal na ka man. Ay, ang kasapulan ba't nga umuli ak? Eh. Saan mo't anang to day tauliam? Ang kakit day. keti ka umuli ditoy ay apagpapitur. Ay, tulungan kana na eh. Ay, pumanaw ka man. Pasalsali Eh mo. Ay, kwarog! Picturin muna ako. Sige.

natin nagaksabot e eh, di nagpapicturan mo eh, kwa raw. Saan? Ay, aya. Ay, yeah. Kitno sinarapan na ka ni Tata ba daw? Oh? Ni tata ba Captain. Saan pa ilang na makapag na ni Badong dong iti makatawon. Ay oo na yan. Nagbayagan. Hinabakat. Yaramidam ay tipamuspusan. Saan ang mabalin na ka nakamagapag na? Iso nga ro'n, agbayad kayo. Ay, won, ina. Agbayad kamay. Mano aya? Ah, sana siya, ti pagbayad niyo. E kahero Ah, nagsocial kamutan ang mga gas. At kahiraw. Ay, katuan, ah. Isu, ti pagbayaran nyo. Manaw ti bayadak para kinibadong ka, tata. Ay, sa nga ribaw. Nagninan? Da. Kayat mo, ama imbagan nila kay mo, wano saan? Ay, agbayadak. Uray nang ina. Agreklamo ka, kompleto kami iti BIR, kundi ti ay permay. Ah, at dapat mayor's permit may, kan sanitary permit, I amin mean, a permit, at dakada kami. Anya! Apay, nan ano ni Kapitan Mare, damag kukot natin nagmat kano ijay kapitulyo. Saan mat anaan ano, Mari Milyang? Ibagbagada mat anapan kano no ngamin nagpa-picture ijay, kat imulin sa kanaw. Mm -hmm. Agbibisinto mat nga may na mapanagpapitsyor. picture hmm, kayat na mat amapadasan at agpapicture. Umuli pa ilang amin katlakayan. Nukasta, no, saan ngarod ano ni Kapitan? Saan? Un ata nang nga agan anay. -an mm -hmm. Agar artista mut ah. Ay, nay, maray. Asino nga'y nay talumabas di siya ayanta. Uh, Nay. Nee. Pagpilay-pilay mag. Naabungan nga min tiro pa na. Kan nabandid san sa ka na. Ay aguray ka man, Mare. Na kibkibinan mat ni Mari to Ay, ni pare ba dong maggayam? Na, naan ano nga tangay, takas tanti ton Nagkuna nga main amapan ka singit ng kin ni Kapitan. Kayat ko nga damet picture mi adwa. Hmm. Anya ngay, di kastan tinapasama kan ka. Kasi no ajak matinag indoron nakmat nga may. Kat di ka lang nagkapatan. Hmm, Nagnerbyosa ko na. Isuwa anak-anak kapay. Ay, nagninapay mat nga raw ti binayadan ta ijay nagpailutam abakot. Anay, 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 Ay anay, natin anay, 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 kunada ani kapitan tinatinag. Ayom ita ni gayam badung mau. Ni badung kau tinatinag. Ta induraw ni kapitan. Ha? Maki-selfie ko makin ni kapitan. Ayom induron mo ni kapitan. Kayat na asawan, saan akayat ni kapitan nga ada kasilpina? Kaawatan akasta, maray. Di ka asimot nga rod ni kabadong. Ay, no apay mat ngamin anapan la nakisilsil pekin ni kapitan ay kasta na ngamin ni kapitan mare napaida kapta na kapag nakamanan pare badong wen mare kasla saan ka mat anatin nag kasla di nak ni pare inting anya marey ha kapay di na naibagakin ka marey nga induron nak ni pare inting na Saan ba? Hmm. Nagluko na Kapitan. Di na kaya't niya da ka selfie na. Isong nga indronak at natin naga. Ay, mapantaman ang iyo ilikwa, Rao. Ang yaman ng tiarami din tayo, Jay. Eh, yung tagpapicture, ah. Saan <laughs> Sana nang gan. Apay. At ang sa mapasama. Ay, awan. Yung bagkumamat, no saan ka mangiramraman. intak yung din. Ije pakpaku pakpak ti papananta ta adu ti mayat a view ijay. Paparan nyo paray! Ah, si No mapan kayo ijay ilay, makikida na kon. Eh, saan kami nagpaile? Pudno ka di kwarag. Ha? Eh, kwa? Eh, uh, kwarag? Ay, hmm, kung nang ti agul mo danggang. mapan kami ijay ilay. Ngim saan na kang isurot. Agbatikan paray. Apay ngay! Kasla saan tamot niya kumpari, bisprinta tapay. Ay, malas ka sa lakan! Kasimot ni tata ba daw ang tanagpate? Ano'y kumakasyap? Nga'n ano kumangamin na yan nung surot ta? Eh, saan nga ron ang mabalay? Nung ay matinag ak to manan. Matinag ka may? Ni tinanag? Eh, ang drive ka lang tan? Eh na, eh may ati pa nagpakyot ka kwara. Eh, eh, um, picture na. Eh, unang okay. eh. kita no, awan ni pari ba mga no, sumingit to manan. Awan! Hold up, day, Eh, da, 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 da. Hold up ka na ako. pa siya e, pa'y awan, pulos kwarta, mi. Ito di kami na kwarta e, ah? e, paray. Eh, magibati mangi ka mo't iti pag gasolina sir. Kaya, matapatayon ka. Eh, saan, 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 saan? Di kwarta. Pare! eh pare! Ang picture ta na, Nay, tatapat ang damit na apal tukeng ka paray. Hold up ka paray, Jesus. Oray si ko, ibad mo amin na kortom. Na naglaing ka na pya! Pya! Naiti pa yun! Pya! Nando po! Tug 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 tug! Ay! Naglaing ka na pya! paray di hulda per para. Ang kagayam ng karate pinakita aklang iti style ni Bruce Lee Akastoy ya Tim ay! Ay, imbag ta ka, paray. Ha! Ang niya dahul paray. Talaga nga tap isalakan kayo kinikwaraw. Ha! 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 Ni tata ba adi mo kaya't akasilpe, isupay tinang isalakan kan ka? Ay! umay ka nga paray. Ay! Agsilpe tamat! Ay! Ay! Mapanta nga ti asab Kapitan, makitam day ta, ni tatabadong adimo kayat aka selfie. Iso matgayam gayam ti kan ka. Hmm. Captain. Dua, a, e, pagatawin na drama. At manan ti may nga istorya, nga inkam ipaay kada kayo. Kad siyempre, Kapitan Enteng! Warog, nap na pananman nga tanya mo kalmo. Nagpailimot itay. Anya ti naramid na ijay. Hmm? Napan naman ang in inlibriya dagitipada na akakapitan. Apay, pangalalaan na iti kwarta apagiliblibri na. Eh, hey, kunak man ikam. Ay, jak ikikan, -ik tasaan mo nga adumawat. Kat no nakita ki walit na tinagaduas sa sangaribo kan saglilimagasaw.

painga uh, de tuwangan ang silo lulu katak bener ba no. eh ruangan terev daytal lino katam ay ay no pero eh, niyman na dapat mo on sen inteng eh, pangalalam iti kwarta eh, eh, secret ay, eh. ay, an an nadam ti panangit iti pundo ti barangay. Jack baby agen ti kwarta ti barangay. Kwartak ti gis gusto sa. Agen ng agudong maray. Si kalang maray. Di ka agudong katawanen lakaw. Awan mo tan pagatang ko iti lakaw. Nay, apay ingay? Di dapay mat inta di honorarium main. Apa yang ngay? Jak man amo kan ni kapitan. Amin kaya? Wan, agraman dagiti tanod. Sa kan acap tag damag? Da kayo na. Hmm? Mabutang kami nga mabain kami? Eh, kami. Lakla ka umayat yung maungutan kan ni kapitan. Hmm? Sa kan lang ngay. Wan acap, sikan. Sikan. Wan, sikan. Um, ang -gail. Eh, apay. At ta kaya ta da kaya tadamagan ti kiti pata katanaw. Mm -hmm. Eh, at nga dahi kaya. Kano mi kano ama awat ti unura na yung may? Mm. Imbagak mo din kada kayo nga urayan nyo. Mm. Nakitam, Chip. Kung nakamindan ka. Saan kayo ang makawawat? Ah! Oh, ay, ni Chip Kapitan, saan ang makawawat? Eh! Ha? Noong tanak manay. ay. Ay! Apay ngay, nagsip nga ti barangay tayo. Isong arod ang amak ti rumwar. Na? Apay, saan ang nagsilaw na street streetlights? Apay, itala ang anadlaw ma. Naglawag mo ti barangay tayo inay? Adda nangag ko asaan ka no ti barangay itibil ti kurintay. What? Iso a dandan iti silaw. May salayang takin basol iti dahit Asinaw. Ni kumpare ka kapitan ah. Tapay anak ko lang day ka. na ti kwarta ti barangay ti Jaskay. Shhh! Ay, di mo na ka. Ay, ure pa yung na. Sa anak ama butang, amang ibutaktak itipod daw. Inayad Ina ka iteng. Inayad. Tapno saan nakaamatiliwan ni ba anang? Inayad. Papa manan. na manan. Na. Ah. Eh, eh, <laughs> Apay anak katil ay ka magmagna. Eh, ah? ikwa. E, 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 eh, eh, Dakis ay. Isungarot e, kayat ko apan nagna. Kayat mo manan ti rumwar. Eh, saan? Ta papa na manan. Eh, eh di talaang. Ingka manan aginom. libre manan dagiti ko kumparem akakapitan. Eh, nagkunakin ka. Ha. Ada reklamo nga si Kaswag. Ka ni Jay Ili ang gay. Ay, saan? Amok ngay Jay Tipapanam. si Anya ay ati rarami ito eh, kita ang dayta. Agdamag-damag ka Agbatikan. Tadyak kayat nga damang bambantay ya. Kapitan. Eh, ay, ayan ay, na dyan na singer ti Barangay. kan ni Treasurer, ah. Eh, ala nga rood kan kuwana, ah. Pundo ti Barangay, dayjay, Kapitan. Eh, sungarog na ala. Kapitan. Kano nga ti honorarium, May? Eh, kit orayan nyo, ah. Manumot abulan ang ngaur orayan, May. Ay adan tu? I-follow up mo matkuman, ah. Ay di ibaon ba ang tasya, kapitan. Na, na, ah. Chet, apay nga yan, nakapanimit ka dito yung serok ti Sarisa. Adda nga problema. Anya ti problema, chip? Hello, Quaro. Oh, wow. na Nagpintas mo tayo ng chicks data. Ah. Ay, pinayapayan na ka, Chief. Kursunada na ka. Um, eh, hello, Miss Beauty Paul. o oh may kanto ije kantina mi, ah. Ah, ay, one mais. Wow, awawisan na kay ije kantina da, Chief. O, oh, sige. Ay, no, kayat na hon. Kursunada ay. na ka, mo. Ay, ngay, ama, edit ka, oh, katawa mo, kwarta. Na? <laughs> kayat mo Chip. Chief. Poor ka. Uy, di nakman katawaan, par-par. <laughs> ay na, piiman kamot nga rod, ah. Awan <laughs> pa yung arod honorarium. No, kasta nga arod. Siya akong timapan, mangi-date ko ni Miss Beauty Paul. Ah! Ay, isa na! Saan? <laughs> siya akong chay, tada kwarta! Hot <laughs> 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 time. Ay! <laughs> ay! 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 ko Ay! Ay! Asin Asinumot nga'y ay malay a babae a ka. Eh, ni Miss. Eh. Diyay napintas kan sexy seksi akaanakan ni Cesar di tabagatan. tay. Ay, imbag man, takinayat na ka. Armag agdate kami ko man, ng mga kwarta. Tasan mi pa na wati unura Ah, <laughs> Ay kat hey. ibagam tua intun sumangpet ni angkel Ay na itay pay nga sangit ni kuarog. Kay hey. ka pay ka na. Jai kanu honorarium da. Apay ngamin nga aging gaita kat awan pay laeng. Eh hey, awan pay ngarud. Apura do dantom ay. Mhm. Hmm. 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 Na di sabali ni mo jai. Eh hey, dudita babai. Ay, kakaisuna a kinayat tinapintas kan seksay. Eh. Ay, bay amon to raglaklakay abaro. Anya? Kwaraw! Ah, tata. Saan ka di akursunadam ni Miss Beautiful? Ng tata, pirmia. ah. Ang am adam at kahulhul hans na. Ha? Ayan na. Ah. Dige ngay, O, oh. o, oh, o. Oh, o. Oh agparpara da iti tricycle. Agpailidan siya. Sana mabalinday na, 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 oy, oi, dan. Ay, wala. Ay, siya kumatik ang holding hands ni Miss Beautiful Lita. Ay, Wanan ako, Rok. Naunaan ka man, eh. Badaw. Di nag-isturbuan. Nagbuy-buyak iti, tibay. Naibusan ti asay, ingka gumatan. Nasip nga, eh. Apay, mabuting ka? Asino nga'y matisan na mabutay? Nagsipot ni Tarwarnay. Saan mo't nagsilaw na giti streetlights? Mapan ka, wano mapan ka? Ay, ore, an-anwam to yan. Hindi nak no to nakasipsip Ayan, jay, dos for dos kaon? Ay, oray an oh, pang ore, nak. tinak nak Ah, kapag na din dito, nakasipsip ngat adala. Apay, maray. Kuwa awan ka madmadlaw yaw? Ngaan Awan mo tata? manu abulan n'yan yaw ang unorarium yaw? Agin na abulan n'na. a mo tin abulan asaan n'ya agsilaw ti streetlight tayo? Innam abulan na in tata. Kahit manumat abulan n'n, aday tala agin inum ter aramidin ni kapitan. Innam abulan. Apay nga may ba Na panunutin nyo ang naim baga. Uh, ayun Ay, huh? Saan niya ta agas-gastusin ni Kapitan Dagiti Honorarium ya? ayun wunan niya. Ura pagbayad iti kuryente kat ginastos na pa eh? Ah, nagit siya! Ano kayo ang nag-holding hands ki ni Miss Beauty, Paul? <laughs> Amo mo na, Chief. Ay, isak bang ang ka-holding hands na? O naman ba't nga wanti kwarta ma, pang date mo kan kuana Di inunaan kan? Ay, madano ka na saan? Nay, apay nga asyak ti kagoram, chip. Basul ah, jay anang itad iti honorarium yaw? Ah, Basul na, no asino man ta. Sumungad ni Kapitan Kabadong. N na, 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 na. Kaslamat na, parte, Nagga siguro ije ilay. Ah, payman. Eh, damagit man o naggapwa na. Ahem, pare, naggapwa. Eh, dito ka din ang balay, mi. Eh, nabarto ka na talaga. saan pare, tersinan ni Mari kwanang daytoy na panam. Ganon? Na? Nabartik ka mat main. Eh, napano ko yung librete siyat, ko na Ay, imbag man. ka akong parin, di mo pa'y mailibre, ma'y. Eh, huyo. Ay, eh. nabartik ka na talaga. Ay, paray. Pangalala eh. amti kwartam, ah. Ha? Eh. Dagiti unoraryum, ah. Eh. Nagte hagawad kan tanod ka. Na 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 K na. na, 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 na Inaklon <laughs> kabadong na hagmaw. <laughs> <tra> Hay <laughs> pod no ti atap ka. Ireklamo tayo dito, kapitan. <sighs> ay talaga. Hay, uray pay ka partido, ireklamo. Ay kapitan, no pundo para kadagiti padam no opisyal. Di mo kumamot ng gas, -gas apang personal mo. Mmm ora yum garuda anti reclamo da kontra kentang Mmm mm Alasiga Capitan Enten Captain, Captain. Dua A pagatawin Na drama